Hello everyone! Sa hapong ito ay gagawa ako ng Graham Jelly Cake. Dahil a-attend yung aking mga anak ng acquaintance party mamayang gabi, ay ipaggawa ko daw sila ng Graham Jelly Cake. At ang mga sangkap lamang nito ay una, atin nang i-melt itong ating ang tawag dito, butter. Ayan, i-melt muna natin siya bago natin siya ihalo doon sa... Actually, nagmi-melt na dahil kaninang binili ko ay kagagaling sa refrigerator. Ngayon ay hindi ko kaagad ipinunta sa refrigerator, kaya ito, nagmelt na. Nag-umpisa na siyang nagmelt, pero hindi ganito ka-melt yung ating kailangan. Mas malambot pa dito. Kailangan itunawin natin siyang maigi. Ayan. <laughs> Nasira na yung kanya itsura. Ayan. So, unti-unti na siyang nagmi-melt. Kapag tunaw na, isasalin na natin siya doon sa isang pot. Ayan. Pagkatapos matunaw itong ating mantikilya or butter, ay transfer na natin dito sa ating bowl at atin siyang ihahalo sa ating Graham na ano ba to, yung dinurog. Ayan, hahaluin natin ito nang hahaluin hanggang sa lubusang humalo yung ating butter. Ayan, kapag nahalo ng maigi, wala na tayong makikita na hindi nalagyan ng butter, pwede na natin siyang ilagay sa ating tray. Pero unahin muna natin to dahil titikman natin to mamaya. Lalagyan din natin siya. Kasi pwedeng bawasan yung idadala nila sa school. Ayan. So, ito na yung ating lalagyan. Ayan. Lagyan na natin lahat dito.
Ayan, pagkatapos ay dasik natin maigi dito sa ating, mukhang marami, bawasan natin. At mas marami yung mamaya. Ayan. So, ipa-flat na natin ito dito siya, dito siya, dito sa ating lalagyan. O dito sa ating mold. Ayan. Set aside natin siya. Ngayon naman ay i-melt natin yung ating agar-agar. Dahil kailangan na maunang ma-melt muna yan bago ilagay sa ating lutuan. So ito siya, kailangan para maganda mamaya. Mahirap kasi lutuin pagka ito ay hindi na melt na, hindi mainit. Kailangan i-melt natin siya sa malamig na tubig. Matagal lutuin kapag ito ay mainit na, nilagay na kaagad sa mainit na tubig. Ayan, ngayon naman ay ilagay natin itong ating all-purpose cream. Nilalagyan ko ng all-purpose cream ang ganito ko para malasa. Ito naman yung malapot na gatas na mayroon ng halong all-purpose cream. In case na hindi masyadong matamis, lagyan natin siya ng kaunting malapot. Ayan. Dagdagan ko siguro natin ng konti. So, hindi ko na kayo binigyan ng exact na kumbaga sukat ng ating mga ingredients. Madali lang naman po itong halo-halo, pag-anuhin, paghalo-haluin, kaya hindi ko na kayo binigyan ng eksaktong sukat. Karamihan ito ay buo-buong mga ingredients. Kumbaga isang lata, tigit-tig isang lata, ganun ang ginawa ko. Hindi na ako nag-ano pa ng per milligrams, kundi nilagay ko na siya yung buo-buong lata. Ayan.
Ngayon ay pwede na nating ilagay sa lutuan. Ayan, so nagbubuo-buo na. Madali na siyang magbuo, kaya atin na siyang ibubuhos sa ating lalagyan. So, ayan na yung ating first stage. Ayan, lagyan na natin siya ng gulay, ay prutas na pinaka-design naman daw niya. Ayan, medyo malambot pa, pero pwede na natin siyang lagyan. Ngayon naman ay gagawin natin yung pinaka-toppings niya. Ayan, 6 cups ng water yan. Tapos, half kilogram na sugar. 2 cups I mean. Tapos, ito naman ay 2 tablespoon na agar-agar. Ayan, ngayon ay atin na siyang i-melt. Ayan, pagkatapos natin siyang i-melt na maigi, pwede na natin siya ilagay doon sa ating kalan at atin uli siyang pakuluan hanggang sa ito ay lumapot at pwede nang ilagay sa ating cake. Ayan, so atin na siyang ilagay dito sa ating apoy or atin na siyang lutuin at i-melt natin siyang maigi hanggang sa wala na siyang makitang lumps o buo-buo. So, kapag ito ay buo-buo na, or I mean magbubuo na, saka natin siya ibubuhos sa ating cake o sa ating lalagyan, sa ating molder. Ayan. Kaya patuloy ko siyang ni-stir para matanggal yung mga buo-buo. Ayan. So malapot na siya. Ayan. So pwede na natin siyang ibuhos sa ating mold.
So, ayan mga ka-YouTube, yung ating nilutong Graham Jelly Cake. Ngayon ay titikman natin itong ating isang ginawa. Ayan. Kung paano natin ito kukunin. Ayan. Ayan. So, titikman natin itong ating jelly cake. Kuha pa tayo ng isa. Uy, humiwalay na. Ayan. <laughs> So, yan lang mga ka-YouTube. Maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik sa aming YouTube channel. God bless everyone.